Bigla, lumitaw ang prosesyon na karaniwang isinasaayos ni Sor Maria, kung saan ang mga lalaki ay nagdadala ng palyo sa ilalim kung saan naroon ang kabanal-banalang sakramento. Sa malaking sorpresa ng aking ina, ang humahawak ng palyo sa pagkakataong iyon ay ang aking ama, ang Hudyo, na naglalakad sa prosesyon kasama si Jesus na nasa sakramento. Ang aking ina, hindi makapaniwala at puno ng pagkamangha ang puso, ay bumaling kay Sor Maria at nagtanong, "Ve lo que yo veo, Sor Maria?" Sa kung ano si Sor Maria sa kanyang karaniwang katahimikan ay sumagot, "Si lo veo." Sa sandaling iyon, si Sor Maria ay gumawa ng isang propesiya na magmamarka sa aming mga buhay magpakailanman. Isang propesiya na kalaunan ay matutupad ng eksakto. Ang aking ama, isang Hudyo, ay magbabalik loob, dadampiin ng kanyang puso si Jesus na nasa sakramento, at makikita natin siyang makikipagkomunyon isang araw. Pagkaraan ng maraming taon, may sakit na at nasa kanyang higaan ng kamatayan. Hiniling ng aking ama na bisitahin siya ng isang pari. Sa isang gawa ng pananampalatayang malalim at puno ng kapakumbabaan, hiniling niyang binyagan at tanggapin ang kanyang unang komunyon. Ang lalaking iyon na ipinanganak sa pananampalatayang Hudyo ay natagpuan ang pag-ibig ni Kristo sa kabanal-banalang sakramento. At ngayon, sa kanyang mga huling sandali, ay ibinigay niya ang kanyang buhay sa kanya, ang tagapagligtas ng mundo. Isang Hudyong nagbalik loob, iniligtas ng walang hanggang pag-ibig ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa ay laging purihin ang sagradong puso ni Jesus na nasa sakramento. Naniniwala kami ng buong puso sa presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar, sa kanyang katawan, dugo, kaluluwa, at pagka-Diyos. Purihin at luwalhatiin ang kabanal-banalang puso ni Jesus na tumitibok dahil sa pag-ibig sa atin. Naway ang ating mga puso, marupok at maliit, ay magliyab sa apoy ng iyong banal na pag-ibig. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala, at sa iyong pag-ibig ay nakasusumpong ako ng kapanatagan at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok ng buhay.
Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa sangkatauhan, pag-alabin mo sa amin ang isang malalim na pagnanais na mahalin ka ng higit pa araw-araw. Naway ang iyong pag-ibig ay magpabago sa aming mga puso, Panginoon, upang kami ay maging mga instrumento ng iyong kapayapaan at ng iyong pag-ibig sa mundo. Puso ni Jesus, magbalik loob ang mga makasalanan, dampian mo ang mga pusong matigas, at patnubayan mo ang mga lapastangan tungo sa liwanag ng iyong awa. Naway lahat ng mga malayo sa iyo ay matagpuan ang landas pabalik sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus na nag-aalab, gawin mong ang aming pag-ibig sa iyo ay hindi kailanman lumamig, ngunit araw-araw ay mahalin ka namin ng mas malalim. Banal na puso ni Jesus, protektahan mo ang mga naghihingalo, iligtas mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, at ipagkaloob mo sa amin na naglalakad pa sa mundong ito ang biyaya ng pagtitiyaga sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Naway ang aming mga pamilya ay laging nasa ilalim ng proteksyon ng iyong kabanal-banalang puso. Sagradong puso ni Jesus, naway makilala, mahalin at tularan sa buong mundo. Dumating nawa sa amin ang iyong kaharian, at sa lahat ng aming ginagawa ay luwalhatiin ka namin. Lahat ng ito ay iniaalay ko para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Pinakamatamis na puso ni Maria, palagi mo kaming ihanda ng isang ligtas na landas patungo sa iyong anak. Naway ang iyong matamis na pamamagitan ay samahan at patnubayan kami sa lahat ng oras patungo kay Jesus. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan, aming gabay, at aming kapanatagan sa mga oras ng kahirapan. Naway, sa ilalim ng iyong balabal, lagi kaming makasumpong ng kanlungan at proteksyon. Sa langit at sa lupa ay laging purihin ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. O puso ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Bagaman kinatatakutan ko ang aking kahinaan at aking mga pagkakamali, lahat ay inaasahan ko mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagradong puso ni Jesus, na sa iyong paghihirap sa halamanan ng Getsemani ay inaliw ka ng isang anghel. Aliwin mo kami sa aming mga pagdurusa, sa aming mga karamdaman, at sa aming mga sandali ng paghihirap. Sagradong Puso ni Jesus, naniniwala kami sa iyong walang hanggang pag-ibig para sa bawat isa sa amin. Protektahan mo ang aming mga pamilya. Pagpalain mo kami at ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pagtitiyaga sa pananampalataya. Naway ang iyong puso ay makilala, mahalin at sambahin sa buong mundo. Lahat para sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan, at patnubayan mo kami palagi patungo sa iyong anak. Amen. Limang minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus na nasa sakramento, bilanggo ng pag-ibig sa tabernakulo, na nananatili sa maraming liblib at nakalimutang mga dako, naghihintay ng kaaliwan at lambing ng aming mga kaluluwa. Ngayon lumalapit ako sa iyo ng may pagpapakumbaba, may maalab na pag-ibig, at may pusong ganap na bukas upang tanggapin ka. O mabuting Jesus, kay tamis, kay dakila, kay laki ng regalo ng iyong buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Ikaw, ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng Sansinukob, ay ninais mong manatiling nakatago sa isang hamak na piraso ng tinapay upang matagpuan ka namin at makalapit sa iyo ng walang takot. Kaya maaari ka naming mahalin at mahalin mo rin kami. Gaano mo kami kamahal, gaano mo kami kahintay, gaano mo nasasabik ang aming pagdalaw at aming pakikisama. Isang misteryong hindi maarok na ang Diyos na walang hanggan ay nagpakaliit, naging madaling lapitan, naging malapit. Gayunpaman, kay sakit malaman na maraming sa iyong mga anak ang hindi alam ang iyong tunay na presensya sa tabernakulo. Paano nangyari, Panginoon, na sa maraming sulok ng mundo ay nananatiling inabandona ang mga tabernakulo, walang pag-ibig, walang pusong tumitibok para sa iyo, walang kaluluwang umaaliw sa iyo sa kanilang pagsamba? Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang hindi ko kailanman pagdudahan ang iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Panginoon ng awa, gawin mong katulad ng iyo ang aking puso upang maging salamin ako ng iyong lambing sa mundo.
Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ako palagi sa landas ng kabutihan at huwag mong hayaang lumayo ako sa iyo. Panginoon ng walang hanggang pag-ibig, lagablaban mo ang aking kaluluwa ng apoy ng iyong banal na pag-ibig, upang araw-araw ay lalo kitang mahalin, lalo kitang hanapin, lalo kitang sambahin. Ikaw ang ilaw na nagbibigay liwanag sa aking kadiliman, ang bukal na walang maliw ng kapayapaan na nagpapahinahon sa mga bagyo ng aking puso, ang ligtas na kanlungan kung saan natatagpuan ng aking kaluluwa, ang kapahingahan at kaaliwan. Kay lungkot makita ang mga tabernakulong walang laman, nakalimutan, walang kaluluwang sumasama kay Jesus sa kanyang matamis na bilangguan ng pag-ibig. Isang malalim na sakit malaman na ang Panginoon ay tunay na presente, buhay, tumitibok sa Eukaristiya. At gayunpaman, maraming puso ang nananatiling walang pakialam, napakalayo sa kanyang pag-ibig. Nakalimutan na ng mundo ang kadakilaan ng kahangahangang misteryong ito, ang himala ng pagiging malapit ng Diyos, abot kamay sa isang buntong hininga, sa isang panalangin, sa isang gawa ng pag-ibig. Marahil ay dahil sa kamangmangan, dahil walang sino man ang nakapagsalita sa kanila ng may pagkahilig tungkol sa nakatagong kayamanang ito. O marahil ay dahil sa panlalamig ng panahon, dahil sa pagmamadali, dahil sa walang katapusang mga distraksyon na bumubulag sa kaluluwa at nagpapatigas sa puso. Kaya naman kailangan ng mundo ang mas maraming mananamba, mas maraming kaluluwang nagliliyab sa pag-ibig na lumalapit sa tabernakulo ng may debosyon at pagtatalaga.